Good morning! So today, it's Mishika's vaccination day. So bali, pangalawang vaccination niya na to kasi the day that I gave birth, nagbigay na yung doctor ng vaccine sa kanya. So pangalawa niya na to. And then, um, ito yung ginagawa ko guys, bago ko siya paliliguan, kinukuhanan ko muna siya ng body temperature to make sure na wala siyang sinat or lagnat. Kasi mahirap talaga magkasakit yung baby. Kaya as much as possible, kailangan natin silang ingatan ng mabuti. So, nilalaro-laro ko muna siya para ma-distract ko siya doon sa paglagay ko ng thermometer kasi mahirap na na gumagalaw-galaw siya, malaglag yung thermometer, so hindi natin makuha yung tamang temperature ng baby. So, buti na lang talaga, a very good girl itong baby girl ko. Kasi guys, tingnan nyo naman, di ba, behave yung baby ko. And then, nagre-response din siya sa mga laro-laro ko and nakaka-happy sa heart kasi yun, lumalaki na talaga siya.
So, thirty-five point five ang kanyang temperature. So, it means wala siyang sinat. So, ready to bath na.
Dahil nga maliligo na si Mishi guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nga ba chine-check yung tubig na ginagamit kong panligo for Mishi. So ito, bali hot water siya and then uh, hahaluan ko siya ng normal na water. And then yung gagamitin kong pan-check ng tubig na gagamitin sa pampaligo ni Mishi is yung aking siko. Kasi guys, yung siko, isa yun sa mga sensitive part, diba, ng katawan natin. Hindi kamay yung ginagamit ko kasi yung kamay kasi gamit na gamit na yun. Charing! <laughs> Kasi kapag kamay yung ginamit nating pang-check, maaaring hindi siya mainit sa kamay, pero kapag nilagay mo siya sa siko, mainit na pala siya. So malalapnos yung ating baby.
So behave lang siya guys kapag nililinisan ko yung kanyang tainga.
करूँ थी फोन भाई आज
Very good girl itong baby ko eh.
मखना आप तो मैं
Ayan, katatapos lang niya maligo.
परसों का नाम लिया अपना तो और मेरा तो कई साल से पुराना, दो साल तो ढाई साल तीन साल तक को दुर्गा हो जाएगी जब तो, तो मेरा इतना बढ़ रहा दर्द गैसे क्यों दो साल।
Tapos, tapos sa kanyang ilong din. Hindi yan siya umiiyak. Hindi yan siya umiiyak pag sa ilong din.
और मेरा ज्यादा कई साल का हो गया पुराना हो गया जब मैं।
You have to drink your vitamins. Mm, lang lang. Mm.
Very good. Very good. Very good. Last, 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 last. Last lang, last. Last. Very good. Last, last, last. Very good. Very good, Michki. Very good. Okay.
So, ayan guys, ang bilis ng pangyayari. <laughs> On the way na kami sa vaccination site ni Mishi. So, good luck talaga sa kanya. For sure, naiiyak talaga siya ng bonggang-bongga. So, lima kaming pupunta kasi dadalaw din kami sa family ni Mami.
Ayun, ah, hindi natuloy yung kanyang vaccination kasi pagdating namin doon sa vaccination site, um, kinompute kung lagpas na ba siya ng six weeks or natapos na ba siya ng six weeks after birth. So, nung kinompute nila, nakita nila na hindi pa nga siya uh, nakalagpas ng six weeks. So, hindi pa daw siya pwedeng injikan. Pero, binigyan na siya ng ano, um, vaccine ng pang polio and for the rotavirus. Hindi naman siya injection, yung syrup lang iniinom. So, nakaligtas siya kahapon sa vaccine. And then after nun, dahil nga yung vaccination site is malapit siya sa uh, kamag-anak ni Mami, dumalaw. <laughs> Really, that's how you treat me? In front of the camera. So, yun nga, dahil nga malapit lang yung vaccination site sa kapatid ni Mami, dinalaw na din namin sila. And then, buhay pa kasi yung nanay ni Mami, guys. Kaya dinalaw din namin siya kasi hindi pa niya nakita si Mishi. And alam niyo ba na ninety-three years old na siya. So, dumalaw kami para kahit papano magkita sila ni Mishi dahil sooner or later, baka lilisanin niya yung mundo. <laughs> So, ayun, insert ko dito yung picture nila, guys. So, napakatanda na niya, guys. ninety-three years old na. And, yun, after nun, umuwi na kami ng bahay dahil sobrang init sa labas, nakakaloka. And then, nag-rest kami. And then, si Mishi is nag-aringit na naman siya. Kaya, hindi ko na naman natapos yung ating video. So, babalik kami sa vaccination site next week. Tapos, yun. Good luck to my Mishi. For sure, iiyak siya ng bonggang-bongga. So, yun lang yung update natin for today. And, yeah. See you on my next video. Bye!